Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang may good news sa Big three Nanograms Warriors. At confirm, James Harden binalaan na ang presidente ng Sixers. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Unahin na natin pag-usapan ngayon mga kabowlers ang balita patungkol dito kay James Harden. Para nga sa kaalaman ng lahat mga kabowlers, panay tanggi nga itong kupunan ng Philadelphia seventy-sixers sa mga trade offer sa kanila para i-trade itong si James Harden, kagaya na lamang ng nangyari ngayong araw, matapos tanggihan na ng Sixers itong offer sa kanila nitong kupunan naman ng Los Angeles Lakers. Malamang sa malamang mga kabowlers, ipinagdadamo pa nitong Sixers si James Harden, habang si James Harden naman nga ay desidido na ngang lumipat sa ibang team, kaya naman binalaan na nitong si James Harden ang presidente ng seventy-sixers na si Daryl Morey. Ayon sa N B A insider na si Adrian Wojnarowski, kapag hindi daw siya matrade hanggang February eight, ay mauupo na lang daw siya hanggang matapos ang N B A season. Kumbaga mga kabowlers, binalaan na nga ni James Harden itong Sixers, na kung sakali ngang hindi sa kanya ibigay ang inaasam-asam niyang trade ay hindi rin naman nga siya mapapakinabangan ng Sixers sa susunod na season. Samantala dumako naman tayo sa magandang balita ngayon patungkol naman dito kay Draymond Green. Matapos ngang magtamo itong si Draymond Green ng ankle sprain injury na posibleng makaapekto sa kanyang paglalaro pagsapit ng regular season, ay sa ngayon nagbigay na nga ito ng update, na mukhang napapabilis nga daw ang kanyang pagre-recover, dahil na rin sa hindi niya na nga daw masyado pang dinadamdam ang sakit sa kanyang paa. Bukod pa nga dyan, mukhang malaki nga daw ang posibilidad na makapaglaro na siya next week or sa susunod na linggo. Kaya naman masasabi nga natin na magandang balita nga ito mga kabowlers, dahil hindi na nga daw po aabot pa ng isang buwan ang pagre-recover nitong veteran defender na si Draymond Green. Kaya malamang sa malamang good news ngang maituturing ang balita patungkol dito. Abang-abang na lang tayo sa mga susunod na update patungkol sa kupunan ng Golden State Warriors. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.